Kuya, lima namin, no? Kunin muna namin tapos kakain kami.
Taas kasi, Jeff? Ha? Taas kasi? One ten, one ten. Sa inyo ay
Madam, tama tama.
Ito ba ano?
one five.
Restaurant.
Kuya,
Talo nga ako.
pwede ba natin i-raise? Nakakanta na ako natin.
Ganun din, restaurant to, restaurant.
Na?
Parehas lang yun, per game, para per.
Tres trenta, pwede.
Kung gusto lang.
Puri mo kanong makanita. I-rate tapos tres tres. Oo, para next next din eh.
Single single lang para ano.
Oh, sige, sige. No problem.
Kasi pati mata maluwat eh.
One ten, one ten mo eh.
Ito yung mesa namin.
Kala na makapag-next pati mata.
Sige.
Sige.
Anong pangalan ni Kuya sa vlog? Kuya.
Alin ang sa tao dyan eh.
Mark.
Kuya Mark.
Mark Gallera.
Mark Gallera.
Buhatin ka pang ay. Lima kayo. twenty-four. twenty-five. Oo. Okay niya ba? Amiyalong ka pa eh.
Labas na ba? Ito lang. Ito lang ba? Tapos yan. Oo, oh, binigyan pa rin.
Di na yung barya ba? Ating ka lang barya.
Pila yung mesa ko?
Seventy na.
Hmm? Lima. Ay, lima pala eh. O pala. Ulo.
Ah, puro buong.
Kwenta.
Uh.
Ah, one ten na lang yun.
Kuya, pagpunta na bukas, pabili ka ng electrical tape na pula.
Sige.
Kaya, para kahit malakas.
O kaya, kunin ko na yung ano.
Boss, ating ay mo bro, pa di pisa mo.
Ano ano. Ating official one.
Magkano mo? Kulang na din naman dyan.
one eighty ata, one sixty.
One set na ito.
Wow.
Brand new na.
Wow.
Ay, ganun.
Ayun na kasi, pre, galing ako dito. Binenta ko yung kabagongan na bigla na wala na.
Saan?
Doon, sa kabila.
Dito?
Oo.
Kami po lang din yan.
Nakita ko.
Tapos, ka kaya nalaman mo to.
Sorry, sorry.
Oo, oh, nadaanan ko to.
Sukli na.
Nakausap ko siya.
Mayang, oh,
Dito lang ba?
Ah, sabi mo.
Yung kay Jason nga. Yung ah,
Jason Lagade. Looban.
At tapos sinabi mo babalik ka. Meron. Saan ba yung pulan? Kabila.
Puro-pokar daw doon eh.
Andi, wala bang labanan doon?
May gloves ako dito. Ano mamaya, silipin natin.
Tara Daniel, punta tayo doon. Sa kabila. Saan ba, saan ba gabi pare?
Diyan lang sa likod ko.
Looban, dulo.
Sa likod.
Ah, dito daan?
Sa likod. Ata, tay pula na likod doon.
Ni Jason?
Pero ini, kilala ko to eh. Kaliwete.
Tanong ko lang eh, yung last ball dapat sinasabi ko lang tapat.
Kaliwete. Nakalaban ni
Kahit saan ka.
Last ball declare pare, okay lang naman yun.
Elvin Buban to eh. Kasama niya eh.
Eh, yun yung maganda.
Elvin Buban.
Kahit saan ka. Dapat yung dito lang, hindi mo labas.
Ah. Pagka pumasok sa ibang ano,
Oh,
Basta yung pinag-usapan niya na lang.
lalabas.
labas.
Last ball declare.
Para
Maganda din yan, oh.
Last ball declare. Ah, oo. Ganun kasi pare dun sa ano. Maganda nga naman yun eh. Walang balagbagan.
oo, kasi yung iba, tira lang ang tira eh.
Oo. Sasama kasi loob mo pare pagka pumasok sa, sa ibang butas, <laughs> imbes na makatira ka na ng maayos eh.
Boy, bili ka yellow, boy.
Hindi.
Kasi dito lang.
Dalawa, boy.
Declare mo pare, wala kang pag-asang manalo pag hindi mo na-declare yan.
Dalawa.
Ito, kuya.
Ay. Bad shot.
Doon pala ididikit. Doon pala ididikit yung sa'yo.
Ako maga, last ball declare na eh.
Oo. Babalik yun. Declare. Maganda nga naman.
Kasi nung barang mo kami, takal barang eh.
Wow.
Ay, po kayo dyan.
Diyan lang kayo sa gilid.
Na, damo, kaya may ngiram balik ko doon sa bahay nila. Ano na, din na ako na. Buwa kayo tigaw ng hiram.
Lumalabas na.
Kinam ko din namin ba kita?
Malakas yun, lalabas yun.
Dari territorial. Tagal.
Back to. Ah.
Kasi ito eh.
Kanyan.
Dito.
Ah, si
Motor, motor. Motor, motor. Ay, bike.
Bye.
Bike niya. So, ikinya kaya eh.
Ben. Ben.
Kasi.
Ano ba yun? Pasok mo yung big bike.
Dito, pasok mo dito.
Pasok mo yung big bike dito sa loob.
Big bike. Imbis na bike, big bike. Ano eh?
Meron pa talaga dito. Masyadong malaki ito.
Parang mahirap yung ganyan laro na yan. Pagka nasa ball ka, tuturo mo kung saan yung pagkagalaw.
Ay!
Uy!
Sasabihin mo. Check pa hindi sabihin.
Hindi, hindi ka mananalo pagka hindi mo sinabi.
Uy, oh, one zero.
Isang panalo. Sa labas.
Sabi mo yung, sabi mo yung nala. Ma. Hindi mo yung nala magaling. Dapat ganun
Hindi niya sinabi na lalabas yan.
Oo ah. Pagka hindi mo sinabi.
Pagka sinabi ko, doon ipapanap sa
Ano lang akong bangon?
Doon ipapanap sa
Ay, wala na.
Pabili lang ako yellow ko.
Yeah.
Wala pa ay. Hindi na kahit basyo. Narabaw sa ko ito.
Kaya bukas babalik kami para bumugdod ako sa
Dahan-dahan lang ha. Pare ko, huwag mo binibiglang gano'n, mapuputol lang.
Off lang.
Dahan-dahan lang para sumama yung ugat.
Linggo lang kasi kami ano, nalabas.
Ugat ko. Ito masarap.
Kasi pamilya mo yung namin.
Makapaglaro kaya. Ayos kayo.
Eh, kaldero ah. Hindi ka na naghanap ng magandang lalagyan.
Madulas lang. Ayun, kaldero na.
Popcorn, nagluto ako sa popcorn eh.
Ayun oh. Ba't di mo dinagdagan?
Butter.
Ah.
Mamaya tingin. Yeah.
Good.
Bansat,
Ay, banshot.
Bad.
Kaya yawa.
Ano ba siya, pre?
Bad, bad.
Sige.
Doon sa kanya.
Sorry, sorry.
Ako lang.
Uy, balik mo ah. Balik mo.
Yung may bata. Si Joven, yung pangalan bata?
Kuya, matagal si... Pre, si Kuya matagal na pala nanonood ng vlog ko. Kilala niya lahat ng nasa vlog ko. Pati sila, ano, si Tuti, si Mang Boy.
Nanonood ka?
Kilala niya ako. Sumunod nga sa kanya eh.
Kilala kayo mo rin, taka ko.
Matalo nga kayo.
Mas siya sa paini kang Melvin, kang Buban.
Ayo.
Ay, ali amo, oh. Ay, King Peryani sa Manuel. Ali, ay ka pa mo mag-vlog kanta, kilala ko na la rin.
Oo.
Mas sa ini kang Melvin. Kaso, minunaya mo sini kati Melvin.
Ito ah. Bata lang niya dati oh.
Kaya nga, kaso, di pa nga sumikat siya, tapos sumikat si Melvin.
Sabihin dati,
Mas magaling to kay, oo.
pinapasakasama lang niya yun. Tutulong-tulungan lang niya dati. Hanggang huli kay.
Pero, napar, dati, alam mo may singkul na, di ba? May disgrasya siguro na
Tres, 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 tres.
Hmm.
nakakalaban namin dati yun sa kwan.
Mag-vertical siya. May tumbling niya mo kanya, minunay niya mo. <laughs> May vertical niya.
Dati, alam mo singkul ta.
Ah, hindi ganyan dati yung pre.
Hindi.
Di man singkul dati yun.
Mahilig magano yan, yung R and B, yung tumatalon na ano.
Shout out kay Pare Melvin.
Di man singkul dati yun. Peryahan pa dati sa
Number one player sa Tarlac.
napar, peryahan, di ba? Ketang, ketang kang Pirones ng king kanto, ng
Busy na pala na.
Nakakalab nakakalabang kaya.
kabakod. Wa, oh. Itang akalaban ni mo, tang mete na ngayon, malot na yung makawa, king gabunta, tang kalaban na.
Ha? Dito.
Karing Aguilar kini, karing
Dito ne?
grupo na rin kay king sa Manuel.
Yan na parang nagpinay.
Di ba, pero maltaw malbegi ako din kay vlog.
Nagbabartical. Nagtatambling.
Oo nga eh, si Mang Boy, kilala mo, eh, saka si Tuti.
No.
Nauna yung Chico.
Wa, oh.
Ha?
Ikatagal na noon.
Oo.
Tat
Nauna yung Chico.
Oo.
kabati kay pa
Bumalaktot.
Siguro may seven months na yun nung laban na yun.
pantek ng tibag amo, oh, Pierce Melvin Buwan.
Bumivertical.
Oh. Katagal ko nang pan, nanonood. Di
Paano mo nakita yun kuya? Sa YouTube lang.
YouTube. Di, yun nga, di ba, kanina naglaro ko.
Wa.
Yung,
Oo nga, Russ Pool, Russ Pool, sabi niya.
Naglalaro din pare yan?
Oo nga, player nga siya.
di ba na ako
Pagdating niya, Russ Pool, sabi niya.
di, nag, nag-ano lang, kumbaga,
Kala ko naman, nakita mo lang doon sa Nanonood ka pala.
ako lang naman kasi, ako lang, yung, ang hilig ko lang yung, kahit matalo ako, yung laro-laro lang.
Nanonood ka pala.
Oo, lahat, lahat ang hirap ko.
Kahit kami din naman, nag-vlog lang naman ako.
Meron.
Ah, Like, napanood ko pa nga yung mga laban mo sa, ay, vlog mo sa San Jacinto.
Uy. Wala kang pag-asa pare, di mo man dineclare. Di mo.
May mga kamag-anak ako.
Ay, ako nga pala eh.
Kahit lalabas yun.
San Jacinto.
Declare mo pare.
Kaya huwag mo kakalimutan yun, sabi ko sa'yo.
Ito na lang, hindi sumut.
Na, ah, San Jacinto, oh, di ba? Nag,
Oo.
Kahit na-shoot yun, ala, lalabas lang yun.
Oo.
Balik ulit sa gitna.
Ano sinto? Oo nga pala.
di, ako, ako ko lang, yung, di man ako
Tandaan mo yun.
Ano yun?
marunong,
Kasalanan ng spotter yun o yung
Hindi,
Hindi, okay lang yun.
Hindi,
tumitira?
kasalanan niya yun.
kasalanan ng player yun.
Player yun.
player, player.
Malis na lang.
Pwede mo naman sabihin, kuya, spotter ka.
Ah.
Boss, declare mo.
Hindi, kasalanan ko na lang, hakulin ko na.
No, okay.
Pero ang kwan niya, yung player.
Balo men.
Pag di niya sinabing saan niya papwesto, di ba?
Hindi naman kami pwede magkialam, sasabihin ko nga sa kanya. Baka magalit naman si Tita.
Hakulin ko na, kasalanan ko.
Kuya, may ilaw ka na.
Alis ka?
Alas mo pagkira.
Yung mata?
Hindi, ito. Hakulin ko na lang yung kasalanan niya.
Napapanood ko lahat, boss, ng kwan, vlog mo.
Kasalanan ko na lang.
Ito, pagka kung sisindihan mo, meron pa rin.
Di ba yung Nueva Ecija pa, yung sa Aliaga.
Oo, kailan lang yun eh.
Oh, kaya nga, oh.
Dumi mo na.
Tapos antik ng tibang.
Talo si Antik. Talo kami doon. Kaya,
Di, ako, kung nga yung, no, nag-comment nga ako na, minsan sa inyo. Sabi ko, di, oo, tapos di ako marunong, baga, kagaya nga yan, yung laro lang, yung, kahit na di ako marunong, basta makapaglaro
saan yan, sabi mo?
Gusto lumabas yun eh.
lang.
Datating ko palang papatong makanyan eh.
Tapos, minsan, isang araw, wala kang, kung eh, wala kang vlog, di ba?
Oo.
Nagpas ka, kinabukasan meron. Talagang inaano ko yung Russ Pool.
Nakasubaybay ka na eh.
Talaga.
Bilib ko nga sa'yo. Bukas may sticker ka. Mga sampo.
Ay, kahit walo lang.
Updated pa rin yan sa labanan. Updated siya eh.
two zero.
Hindi, pero, hindi mo na kanina naglalaro, di ba nanonood mo?
Pumasok pala yun, malaki.
Yung paano lang na, kwan boss, yung,
Oo ah.
Makakalimutin ka pa.
yung makalaro lang ba ako?
Lagyan mo lang ng borak.
Sige na, tanggalin mo na yun.
Wala na.
Kalaban sa boka. O practice siya.
Pasubo?
Wait, wait, wait.
<laughs> Pasubo?
Gusto pa siguro. Eh, para hindi magastos, lagay mo sa ano yan, sa Polvo Johnson.
Parang ka mo, ang ako. Huwag maglaro.
Sa Johnson na maliit.
Hindi ko na, nasa yung ko, pero, yeah.
Para pag pagka mo ganun, pantay-pantay siya. Pagka nagkaganon ka, pantay-pantay yun.
Okay.
Pag yung Johnson na maliit na polvo ganun.
Okay. Okay.
Para pagka naglalagay ka, pantay-pantay.
May parte ta. Ha?
Hindi naman po ako naglalaro.
Hindi naglalaro. Parang hindi ka nakikita sa...
Papanood ka niyan, yan.
<laughs> Ikaw naman. Napapanood ko yung vlog ni Russ Pool T V.
Ay, ay, ay.
Hindi ka naglalaro.
Parang, sinus parang sinasabi mo hindi ako nanonood ka mo.
Ito magaling. Ito magaling.
Kung yan nga, oh.
Ito magaling.
Mas magaling pa yan kay Melvin Buban. Oh. Mas magaling kay Melvin Buban yan.
Magaling lang, magaling.
Malay mo, maging Joey Barangay ka lang.
Alam mo, mas best ang Melvin Buban. Para lang pero mas
Wala ko kaya na ganun na. Sinantas yung tao.
Nakakalaban ng ubing kanitang paneborong bong ng batang-bata.
Dati ginaganyan siya. Yung kabataan niya. Ay, magbarkada talaga yan.
Kanina tama ng
Magbarkada ka talaga na
Tang magkaita, gitong nila.
Okay.
Alay ta, asam keng ito.
Kaya ako lang magka-Joey na kaya medyo.
Sempit keng kaita.
Magka-Joey na kaya.
Ocho.
Ha?
Magkawit kayo.
Huli na kami niya eh.
Kasi Romel.
Ha?
Sino pogi sa inyong tatlo?
Pag minsan wala.
Romel o si Melvin o ikaw.
Hindi yan.
Tingin mo.
Siyempre ikaw ah.
Mas biasa
Magkasakay kasi tayo eh.
Pero dito, pero dito pa lang kami nakapag nakapag-vlog.
Meron pa doon.
Kalapin.
Doon kasi sa kabila. Eh yan.
Ay, talaga ako.
Pero nung kapanahunan mo, sino magaling sa inyong tatlo?
Nung ano, magaling na ako yan.
Yan. Ang mas nauna ka pa na.
Hindi naman taga sa amin yun, si Romel. Hindi taga sa amin.
Ikaw ano daw yun, maganda lang.
Yes, sir.
Kung matatalaib sila may baka makasama lang ako.
Saan ka naka?
Nakar.
Yan, boss. Na, boss.
Beras.
Si Melvin, director ng tribe yun. Pagka may dayo dun, si Melvin yung tinatawag. Oh.
Kahit saan naman eh.
Tapos, nakakalaban si Itik. Nakalaban ko rin si Itik.
Tot, ganun pa lang. Vlog. Ito, vlogger ka. Russ Pool T V.
Yan, sir. Ah.
Doon kayo nga sa loob kayo. Lalaro kayo yung balong.
Yes, sir.
Ba't nasira na ito?
Bakit?
Ano may na niya?
May butik siya kayo.
Oo, oh, ko yan yan.
Wow.
Oy, Neng, dito ka.
Oh.
Dito.
Dito ka na.
Natatako yung buntot mo, loko.
Tama yung ano mo.
O, dito ka sa ading mo na.
Kasala doon, ha?
Para, di lang yan kaya. Kopya.
Ayun lang.
Uy.
Ah, baho.
Ha?
<laughs> Baho.
Ha? May ano? Hindi.
Diretso pa yung bantog niya.
Malayo na eh.
Ikaw, pare.
Wala kang kalaro doon, pre.
Naamoy nga ako doon.
Galing tayo. Wala man lumaro.
Naamoy nga ako doon, kako walang kalaro.
Pasok siya ano eh.
Wa, tidak par. Ya kasi.
Galingon!
Oy! Ano yun? Bad shot. Bad shot ako ya.
Itong itong piano.
Manipis ang tama eh.
Good.
Yeah.
Bad shot siya. Wala din siyang declare, oh. Dire ka pa.
Oy.
Good shot pare, manipis lang.
Wala?
Good shot.
Ano mo lang tira ko?
Bigay, good, good.
This shit.
Luya.
Bigay, bigay.
Hindi pare.
Manipis lang kasi, oh.
Hindi lang masushoot kasi wala siyang declare.
Ayun lang, no? Hindi ka nag-declare, kuya.
Oh.
<laughs>
Babalik din.
Na madali.
Ay!
Ayun, ang bad shot.
Lang. Ito. Kunin ko na to eh.
Kaya kani. Tago ka na rin, kaya ka rin.
Wak, dito na eh.
Sa mama mo. Kaya ka rin. Tago ka rin, kaya ka rin. Tago ka rin, kaya ka.
Dito.
May pag-kita kita na yun.
Tago ka rin, tago.
Kaya kat na.
Tago, taguan, maliwanag ang buwan.
Kaya ako, pakatwa na.
Wala sa likod. Ganun ka bro, ganun ka bro.
Basta na eh.
Taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa likod, wala sa harap.
Bakit na?
Kabilang tatlo,
Langanin pa ya.
Ako man dito,
nakatago na kayo.
Yan, pang ito, kaya.
Isa, dalawa, tatlo. Tago ka na, tago ka na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Kaya. Apat, lima.
Okay lang laban niya.